Dagdag pa natin yung punta nga ng Baguio tsaka ng Bicol.
Ano?
<laughs> Mga idolo, napabarangay tayo ng huli nating spider hunt. Biro lang, nagpaalam lamang tayo kay Manong Guard. Sa guard, pero hindi safeguard. Hindi man safe sa bakterya, ay safe naman doon sa spot. At maraming salamat din sa ating boss Arnold. Shoutout sa'yo. At shoutout din sa ating Japanese adult artist, Yamato Nadeshiko. Biro lamang idolo, shoutout sa'yo. Tara na't ipagpatuloy na natin ang ating pag-akyat sa Baguio at pagbaba naman sa Bundok Apo.
Mga idolo, napapasok tayo sa Unib. Pero nakasalubong din naman natin yung mga tropa. Kala ko nagkalayo-layo na kami eh. Ayan no. Kasalubong natin, swerte. Boss Nolly, ikaw ba yan? Whew.
Mapapabuntong hininga ka na lang talaga, idolo. Medyo mahaba ang aking binulusok pababa. At wala akong ibang kasama kundi mga kulisap.
Yan ang hinahanap-hanap nating ambience dito sa probinsya. Napakaganda.
Totoo naman mga idolo, ganito talaga ang hanap ko. Kaya napakahilig kong manguha ng gagamba. Hindi talaga literal na gagamba lang ang umaakit sa akin para patuloy na bumisita.